A day in my life as a full-time mom, kaya't samahan nyo kami ngayong araw. Ito nga pala yung araw na hindi nga maganda yung pakiramdam ko. Gising na pagkagising ko nga na umaga ay inasikaso ko na nga pala itong nilalabhan ko at pinaliguan ko na nga din pala si Bunso. After nga nun ay nagtimpla na nga din pala ako ng kape mga ma'am. At pinagluto ko nga pala ng pancake yung mga junakis ko. Nakaligtaan ko na nga pala na hindi nakapag-breakfast. Ending mga ma'am, siya nanginig nga din ako sa gutom. At tumaas na naman nga yung blood pressure. Naman, tinapos ko na nga lang yung niluluto ko at sakto naman nga ay kumain agad kami. At after nga nun ay naligo na nga din ako ng dali-dali para kako naman ay bumaba nga din yung blood pressure. Hindi ko na nga tinapos yung pagpapakain nga kay Tyler, kaya naman sabi ko sa kanya ay siya na nga muna yung kakain mag-isa. Time talaga mga mams, pagka ganito nga yung pakiramdam ko ay nagpapahinga na nga lang ako sa kwarto namin. At umiinom nga ako ng malamig na tubig mga mams at sinasabayan ko nga ng pagpapahinga. Mabuti na nga lang mga mams, ay kasama ko nga pala yung mga junakis ko at konting yakap nga lang ay natanggal na. At tinaplos nga ni Tyler yung buhok ko mga mams. Buti na nga lang ay kumalma na. Kinabukasan naman nga mga mams, ay iniwasan ko na nga muna yung mga pagkain na hindi dapat. At nag-exercise na nga din ako mga mams para kako naman ay bumaba nga yung taba na nasa katawan. After ko nga pala nakapag-exercise mga mams, ay heto na nga pala yung almusal. Oatmeal at konting Milo na nga lang pala itong ginawa ko. Ilalagay ko na nga sana yung buong pack ng Milo pero kako naman ay hindi pwede. Kaya naman nagtitiis na nga lang ako sa walang lasang pagkain. Charis. Buti na nga lang itong junakis ko ay gustong gusto nga niya yung oatmeal na ginawa. After ko nga pala nakapag-breakfast mga mams, ay hindi na nga din ako nagtimpla ng kape. Bale yung kape pala na iniinom ko mga ma'am, ay hindi nga doon nag-trigger yung blood pressure. Trigger nga pala yung blood pressure ko sa kakain ko nga ng patis. Napadalas na nga yung pagluluto ko ng tinola mga ma'am at pinapartner ko nga pala yung patis. Kaya naman after ko nga palang kumain ng gabi mga ma'am, ay biglang tumaas nga yung blood pressure ko at nagpahinga na. At naulit nga kinabukas. Kaya naman sabi ko nga sa sarili ko ay mag-exercise na nga din ako para kako naman ay matanggal nga talaga yung taba na nasa katawan ko. Habang nagbubuntis nga pala ako kay bunso mga ma'am, ay mataas na nga talaga yung blood pressure. Nakuha ko nga ata ito mga ma'am, nagbubuntis nga ako kay bunso. Nung nanganak nga ako mga ma'am, ay kailangan nga daw i-C S ako. Buti na nga lang talaga mga ma'am, ay biglang lumabas nga si bunso, kaya naman papasalamat talaga ako kay God dahil hindi nga din kami pinabayaan. Kasi na nga pala ng mga oras na ganyan, kaya naman sinabi ko nga kay Baldo ay kumain na kami. Nagabihan naman nga mga ma'am, ay nagluto nga pala ako ng manok. Bale, heto nga pala yung kakainin namin ng gabi. Alas singko pa nga lang ng hapon mga ma'am, ay pinrepare ko na nga pala itong ulam namin. At pagpatak nga ng alas siyete ng gabi ay kumain na kami. Dahil iniiwasan ko na nga yung bawal mga ma'am, ay kamatis na nga lang pala yung kinain. Heto nga si Baldo ay sarap na sarap nga sa kinakain. Alam na alam ko nga mga ma'am, pagka gusto nga niya yung ulam namin ay nagkakamay nga tong si Baldo. Yun lang, salamat, bye!